Ang Alamat ng Capitangan, akda ng One Bataan Team. Ang mag-asawang Pedro at Juana ay magkapiling na naninirahan sa isang pamayanan na nasa dakong katimugan ng Abucay. Wala pang pangalan ang pamayanan noong mga panahong iyon. Kasama ng mag-asawa ang kanilang anak na si Juan. Isang araw ay inutusan ng mag-asawa si Juan na kunin ang kanilang mga kalabaw na nanginginain sa isang di kalayuang pastulan. Dahil maaga pa, naisipan ng bata na maari pa siyang maglaro. Kasama ang kaibigang si Pablo. Inabot ng matagal ang paglalaro ng dalawang bata bago nila naisipang umuwi dala ang mga tinipong kalabaw. Bigla nagbago ang ihip ng hangin at saka biglang kumulog. Naminto agad ang pagbuhos ng malakas na ulan. Nagmadali sa pag-uwi ang dalawang bata. Pati ang mga hayop ay kanilang pinatakbo ng matulin, lalo na nung bumuhos ang ulan. Nauntol sa pag-uwi ang dalawang bata. Nang dumating sa isang ilog ay natuklasan nilang tumaas at rumaragasa na ang agos ng tubig. Hindi malaman ni Juan ang gagawin. Alam nilang kailangan nilang makauwi. Ngunit nangangamba sila na tangayin ng agos at malunod. Magkagayon man, itinuloy nila ang balak na pagtawid sa ilog. Dahil sa pagbagsak ng ulan ay biglang nangamba si Mang Pedro para sa kaligtasan ng kanyang anak. Dali-dali siyang nagtungo sa pastulan. Pagdating sa ilog, nahintakutan siya nang makita si Juan at ang kaibigang si Pablo na naroon sa gitna ng ilog at mahigpit na nakakapit sa isang puno ng kawayan. Hawak pa rin nila ang mga tali ng dalang kalabaw. Napasigaw ng malakas si Mang Pedro.
Kapit! Tangan! Capitangan kayo!
Naging palasak ang kwentong ito ni Juan at Pablo nang makaligtas sila sa baha. Magmula noon, ang pamayanan sa dulong bahagi ng Abucay ay nakilala sa pangalang Capitangan.